Kadugay wa na og lain na ilang kuan ba.
Lalong tumatagal. Uh, ang nga, ilan po ang, ang mga napatay nimo?
Um, Daghan na oy.
Ha? Madami na?
Eh, wala kabalo. Pila to, pila to. Yan ay makakwarta ta.
Oo. Dati daw ang hitman. At hindi na daw niya alo.
Kadugay wa na mo maglain na ilang kuan ko ah.
Oo.
Ano ko nga. Pusil ko ni Swabe.
So, gidala ka dire. Kaya pala pinadala ka dito ni Boss Jojo dahil sa dami-dami ng mga napatay mo, makasiguro mo kantagro ka sa trabaho ni Boss Jojo.
Oh. Hmm. Oh.
Unang ikaw, ikaw na naman yung pinag-initan ni Boss Jojo.
Tira na po ko nila. Oh.
So pinadala ka dito sa lugar na to. So yung binala ka ni Swabe.
Swabe.
Yun pala yung dahilan ng atol kung bakit siya pinadala dito, dahil sobrang dami na napatay niya. Mga ilan? Mga ilan ang ano to?
Ah, sandaan o mahigit basta tira ko maihap.
Yun nga mga tol.
Daghan na.
Wow, ano? Hindi ka ba naawa sa mga, may mga bata sa mga pinapatay mo?
Di, meron na na nagkuan siguro.
Ha? Meron din? Hmm?
Bot, anong gi kuan ko nila o.
Ganyan talaga yan. Yeah. So, ayun mga tol. Uh, magandang ah, gabi sa lahat. Ah, so, dito kami ngayon naka, naka ah, tambay sa maliit na kubo. Actually mga tol, medyo malapit na po kami sa sa sitio namin. So hindi mo pa muna kami dumiretso doon dahil uh, parang delikado pa yung sitwasyon. So nagmamasid muna kami. So kaya na po kami uh, nakarating dito. Nasa mga alas kwatro trenta dito na po kami. So nag-usap-usap kami ni ni Rico kanina. At uh, na ano namin yung yung ano uh, natapik namin yung tungkol doon sa Isla Burias. At uh, buti uh, may naalala siya. Uh, uh, yun, nakwento ko yung bag ko. So ngayon, uh, meron na silang bag na dala, itim. So, hindi daw niya alam kung kano yun. Ang pagkakalam niya sa vlogger daw. Sabi ko rin na may naiwan akong bag doon sa isla, no? Uh, kinuha ng uh, yun nga mga kasamahan ni ni matauhan ng Boss Jojo. So yun, kinuha niya. Nagdadali siyang kumuha. May kalayaan din eh. <clears throat> So yun na po yung umalis. So hanggang ngayon, uh, madilim na.
Kaya naghihintay ako. Uh, siguro baka sa akin siguro yun. Kasi hindi, hindi doon niya alam daw kung kayo daw yun. Malaman natin mamaya. Kaya na pa yun eh. Kaya, kaya, kaya umalis. Naghihintay ako. Yung mga gamit ko andun pa eh. Andun pa lahat. So ngayon ang uh, ang kondisyon namin ngayon medyo maayos na. Uh, unti-unti na naghilom yung yung uh, sugat. Pero yung kirot sa ilalim mayroon pa. Kaya hindi pwedeng uh, lagi kaming ano kasi baka mabinat, mahirap na. Mas mabuti pa rin na uh, maka makainom kami ng gamot para sa ano. <clears throat> So, maraming salamat nga pala sa lahat ng mga uh, sulit na taga-subaybay natin dyan, no? Uh, at sana si Rico tuloy-tuloy na yung uh, pagbabago niya, no? At sana hindi magaya sa ah, ibang mga tauhan ni, na ni Boss Jojo na sobrang napaka traidor, no? Ngayon suwabe. So actually guys, dito hindi namin masabi na safety dito dahil may kalayuan lang, no? Nasa mga five hundred uh, meters, no, mula dito sa pinaganuhan namin pa punta doon sa bahay, no? So hindi namin masabi na safe kami dito. Basta importante ay uh, makalabas kami dito, makauwi na kami sa bahay. At uh, hindi namin alam kung yung pamilya namin, no? Hindi ko kasi makontak sa cellphone. Ang dami daw mga hindi kilalang. Ano dyan? Sino ka? Kilala ka?
Sino ka?
Ha?
Oh. Rico?
Oh.
Ay, ha? Rico? Ayun, natin na si Rico. Oh. Ha, kumusta?
Lang.
Ha, sabi. Malayo ba yung pinaganahan mo?
Oh.
Okay, alas kwatro trenta ka pa. <clears throat> Umalis dito, di ba?
Oh. Ano ko yung bag?
Oo, oh, akin yan. Buti na ano mo.
Sa, kasamahan ko to. Sa, pinadala sa akin.
Tapos,
Di ba ko kanina to?
akin yan, yan yung bag ko.
Sa'yo ba yun?
Oo. Oh. Okay. Ay, yung bag ko.
Kuha pa ako ng ano? Gulay.
Ah, nag ah, buti nakadala ka ng gulay.
Oo.
Ha? May ano pa yan ba? May... Ah, buti may gulay ka. Yan, may ano yan? May maliit na kaldero. Uy. I, ano natin? Iyan po natin. Oo, oh, kunin mo na yung bag. Uy, tara. Mabuti nag nagdala kang tubig.
Oh. Ay, ano dun sa, ano, ah, sa bag?
Ha? Tingnan natin kung nandyan pa ba yung...
Sa'yo ba yan?
Sa akin to. Buti ko nagdala.
Sa kasamahan ko yan.
Tapos,
Naiwan, pinadala sa akin.
ako nagdala.
Pinadala na ko.
Oh, ito.
Yung sunod na.
Mabuti, hindi ginalaw. Ayos ah. Ano? Tignan natin.
Ano to?
Ano? Parang noodles yun ah.
Oh, noodles.
Ha?
Noodles. Oh.
Ha? Tignan mo. Hello.
Zero? Wala.
Ay, salamat. Dito pa yung ano guys.
Oh, sa'yo din to?
Oh. Pa. Ay, thank you Lord. Ay. Makakakain tayo ngayon. Ang problema, yung buti natin yung bala. Kumusta din? Wala ka na sa lubong?
Wala.
Ha?
Wala na. Ang tao doon.
Ayan, ayan. Eh, kami yan kasi. No? Ay, ito pa. Ito pa. Ang galing mo.
Hindi ko ginalaw yan.
Oh, meron pa. Yung bag mo. Balik yung bag ko. Ito. Ay, thank you. Ayan. Eh. Yan, lagyan mo yan ng tubig. Ito tayo. Buti na lang. Ah.
Lang ha. Kompleto pa oh. Eh, eh, eh. Ito pa. Hmm. Oh. Lang. Eh. Ah, sus. Kain tayo ngayon. Hmm.
Pwede na.
Hmm?
Andar na.
Hmm? Ito to. Andar yan. Hmm. Hmm. Isa lang labas ito. Hmm. Hmm. Ayan. Ah. Ito lang. May lighter ka?
Wala.
Ha? Ito. Dito? May lighter dito?
Sige,
Ay. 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 Hmm? Ah. Oh, oh, lagi. Okay. Yes. Ito. Ah. Ah, yes. Ah. Ito. Okay. Tapos. Uy, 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 uy. Okay. Ah. Ay.
Okay, ayos. So ngayon, Rico, dito muna tayo matutulog.
Hmm.
Kasi may duyan dito, dito po. Yung duyan.
Eh, pwede ako dire oh.
Ha?
Dire kilid.
Ha. So, ayan mga tol. Buti dito po yung mga gamit ko. So, bukas na bukas, madaling araw. Try natin umuwi sa bahay. No?
Hmm. Ma.
Mm.
Karon ko sa ta.
Sana okay yung pag-uwi namin na wala nang makalaban. Ah. Yun, Rico, ano nga pala, eh, kwento mo pala yung buhay mo sa kwento mo, kwento mo.
Ah, sa kuan. Sa anong kuan? Pajojo.
Oh, kwento mo, ano bang mga
Una, sa man to. Na, tungod lagi sa kawadon. Hindi operan ko nila nga. Ay, itong organ sa una.
mm.
Na, twenty mil.
Mm.
Ito, daghan na. Ito, kaya, oro kaya, pila na akong na. Patay niya.
Oh, oh, may patay. Oh, hitman ka?
Um, oh, yung hitman la.
Ha?
Hitman.
Hitman ka?
Oh, kadugay.
So, yan, guys, mga viewers natin dyan. So, ngayon, nalaman natin na si si Rico daw, eh, ginawa daw siyang hitman. Dati ni, kasi may nagkansi mo ah.
Si, ito ko boss di sa una sa Isla Burias.
Amo ba?
Oo. Okay. Di mo kaya hitman lagi. Itong kawad-on. Siyempre, kuha na ko isang offer.
Hmm?
Nya.
Ito, uh, Magi. Ano? So, pila, magkano yung offer sa kada isang tao?
twenty. twenty mil katao.
Mga sino-sino yung mga pinapatay mo? Mga ka kakuha niya sa mga business, negosyo?
Ah, ako ka. Gusto siguro. O, kabalo sa ako ah. Mga kwarta ko.
Ano ba?
Oh, kawad-on lagi niya.
Hmm.
Kadugay ano, oh, ilain na ilang kuan ba?
Lalong tumatagal. Uh, ang nga, ilan po ang, ang mga napatay nimo?
Um, Daghan na eh.
Ha? Ang dami na?
Eh, wala ko balo. Pila to, pila to. Yan ay makakwarta ta.
Ano ba? Dati daw ang hitman. At hindi na daw niya alo.
Kadugay wa na mo maglain na ilang kuan ko ah.
Oo ah.
Ano to nga? Pusil ko ni Suabe.
So, gidala ka dire. Kaya pala pinadala ka dito ni Boss Jojo dahil sa dami-dami ng mga napatay mo, makasiguro mo kantagro ka sa trabaho ni Boss Jojo.
Oh. Hmm. Oh.
Unang ikaw, ikaw na naman yung pinag-initan ni Boss Jojo.
Tira na po ko nila. Oh.
So pinadala ka dito sa lugar na to. So binaril ka ni Suabe.
Suabe.
So, yun pala yung dahilan mga tol kung bakit siya pinadala dito, dahil sobrang dami na napatay niya. Mga ilan? Mga ilan ang
Ah, sandaan o mahigit basta tira ko maihap.
yun nga mga tol.
Daghan na.
Wow, ano? Hindi ka ba naawa sa mga, may mga bata sa mga pinapatay mo?
Eh, meron na.
Ha? Meron din?
Na nagkuan siguro.
Hmm?
But ang hindi kuan ko nila o.
Ganyan talaga yan. Kapag hitman ka, lalong tumatagal ka sa kamay nila, ikaw naman yung tutumba nila.
Hmm.
So, kaya pala mga tol, binaril siya ni Suabe. Utos siguro yun ni uh, Boss Jojo na ipatumba na lang. Dahil sa dami-dami ng nalaman niya tungkol kay Boss Jojo. So, siya na naman yung natumba. Normal lang talaga yan. Mga big timer. Normal lang talaga yan. Uh, pag uh, bukal. Buti, hindi ka na puruhan ni Suabe.
Hmm, nakadagan, kadagan pa ko.
Oh. Okay.
Gani, kinakadagan pa ko, nakatago ko. Wala ah. Wala yun ko.
Wala ka talagang kaalam-alam na gagawin ni Suabe sa iyo.
Wala.
Huh?
Kuha ko, kuha ko, kuha ng bot, kuha ko, kuha sa ilam.
<clears throat> May gamit mo nga unit four five.
Four, five.
No ba na ka Suabe ron?
Nasa iya. Eh, kada kuha na mo, aming mission, gina-surrender mo na mo among mga armas sa ila.
Ka Suabe.
O, walang,
Ah, kapag nag tapos niyo maga mag magmanman kayo sa bahay.
oh, wala pag wala.
Pag pag uwi, bigay ka Suabe agad.
Oh, oh, gusto niya, wala may dalang uh, armas ba?
Ganun? Ah.
Siguro, ginawa niya, try na mo.
So, yung nasa Cebu ka, hitman na ka. Hit, hitman na ka.
Hitman, hitman ako ato. To.
Nawa no? Sa organ buying pa, gihimo na kang
Oh, nana, nana ko dito, hitman ako.
hitman. Hitman na ka?
Hmm.
Grabe, di pala basta-basta ang trabaho nimo.
Ya, uy, uy. Ya, ano?
Hmm. Kasig man.